Naranasan mo na bang biglang sumikip ang dibdib mo? Yung klase ng sakit na kumakalat sa iyong panga at braso, kasabay ng hirap sa paghinga. Nakakatakot, di ba? Isang minuto lang ang pagitan ng buhay at pagkawala. Sa isang iglap, pwedeng magbago ang lahat. Pero paano kung may paraan para bigyan ng dagdag na proteksyon ang pinakamahalagang organ sa ating katawan? Huwag nating hintayin na mangyari ito. Ipinapakilala ang VertexPro Antrorata, ang iyong kakampi para sa malusog na puso. Binuo ito mula sa dekalidad na sangkap para suportahan ang maayos na daloy ng dugo at palakasin ang iyong cardiovascular system. Bigyan mo ang sarili mo ng kapayapaan ng isip. Protektahan ang puso mo. VertexPro Antrorata, para sa tibay ng puso na kailangan mo sa bawat araw. Alagaan ang iyong puso dahil ang buhay mo ay mahalaga. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa iba pang health tips. Maraming salamat sa panonood.